Inday ng buhay ko, ikaw ay nasaan? Bigla kang nagtampo. Ano ang dahilan? Kundi ringgin mo lang ang puso kong nalulumbay. Taghoy ko araw-araw. Ikaw, ikaw, Inday. Inday ng buhay ko. Ikaw ay nasaan? Bigla kang nagtampo. Ano ang dahilan? Kung di ringgin mo lang ang puso kong nalulumbay. Hello! Thank you sa panonood! Salamat! Sa tuwing maaalala ko ang grabing panlalait mo, naninikip ang dibdib ko, nasasaktan kasi ako. Ngayon'y hahabol, habol ka, nababaliw sa beauty ko. Dating mukhang nagbago, pinaganda ni Vicky Belo. Miss Flawless, kung ako'y tawagin, mga lalaking nanggigigil sa akin, ayaw paawat, paano mo pipigilin ang damdamin nila para sa akin? Miss Flawless, hayop sa kagandahan, sa sobrang kinis, hindi mo mahawakan. Dahan-dahan, mahal ang pagawa dyan. Kung gusto mo, titigan mo na lang. <laughs> Ya, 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 ya. Ya, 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 ya.
Ya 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 ya.
Bahala ka dyan.
Ya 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 ya. Bakit lalapit, lapit ka? Nagpapakyut, pumuporma. Nangangati, tuloy ako. Eh kasi may bigote ka. Huwag mo akong kausapin. Hindi kita papansinin. Ayoko nang makita ka. Kahit mahal kita giliw. Miss Flawless, kung ako'y tawagin, mga lalaking nanggigigil sa akin. Ayaw paawat, paano mo pipigilin ang damdamin nila para sa akin? Hello!
Ate Marta, dami kong kulangot.